Samantala, walang mangyayaring biglaang pagtaas sa presyo ng bigas. Ito po ang tiniyak ng Department of Agriculture sa kabila ng mabagal na pagbaba ng presyo nito sa merkado. Ang detalye sa report ni Clizel Pardilla.
Bigas agad ang binibili ng tricycle driver na si Rene tuwing kumikita sa pamamasada.
thirty pesos lang yung minimum namin eh. Kailangan makadalawa ka bago ka makabili ng bigas.
Ayon sa rice retailer na si Joseph, bumaba ng dalawang piso ang tinda niyang bigas kumpara nakaraang linggo.
Kaban ko dati nasa two five, two five, two six. Ay, mayroon ng two four, nagkaroon na ng line of four eh. May bumaba siguro ng konti. Konti lang, konting-konti lang. Kasi nga nag-ano yan eh, pagkatapos ng yan, baka tumaas ulit, mga ganun.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, naglalaro sa forty-six hanggang sixty-eight pesos ang kada kilo ng local at imported rice. Aminado ang D A, mabagal ang pagbaba ng presyo ng bigas. Pero pagsisiguro ng ahensya, hindi sisirit ang presyo.
Nandyan pa rin yung pagbaban ng India sa pag-export ng non-basmati, nandyan pa rin. Kumbaga yung mga external shocks that were present before ay nandito pa rin. Nandyan pa rin yung mataas na presyo ng, ng farm gate, pero stable dahil we have enough supply, both uh, local at saka international. Nandyan yung magandang supply natin. So we're not expecting yung mga uh, parang biglaang surges sa prices.
Naglalaro sa twenty-three hanggang twenty-eight pesos ang per kilo ng tuyo at sariwang palay. Sabi ng Samahang Industriya ng Agrikultura, hindi maiiwasang isabay sa pandaigdigang presyo ang halaga ng palay sa ating bansa. Ngayon lamang aniya nakakabawi ang mga magsasaka sa lugi sa mga nakalipas na taon.
Hindi lang dito sa ating bansa, ang, ang, ang Thailand and Vietnam, mataas din ang presyo ng palay nila. Tayo rin, ang fresh harvest natin nasa seventeen, no? Ngayon, uh, umaabot ng twenty-three pesos. So, uh, hindi lang dito sa ating bansa na masayang magsasaka.
Ang National Food Authority hirap makabili ng palay na ginagawang buffer stock ng bigas. Noong Pebrero, higit forty-one thousand metric tons ang expected inventory ng ahensya. Mas mababa ito kumpara sa higit three hundred thousand metric tons na kinakailangang buffer stock sa loob ng siyam na araw sakaling may tumamang kalamidad. Sa ngayon, anim na porsyento pa lamang ng five hundred forty-three thousand eight hundred bags na target palay procurement ang nabibili ng N F A.
Hanggang ngayon, medyo nahihirapan pa rin kaming mamili. Ang track pa rin namin, ang monitoring namin, parang nasa sa twenty-five to twenty-seven pa rin, no? So, Kaya ang buying price naman natin, pinakamataas, twenty-three. So, yun yung difficulty natin. Although hindi natin nakukuha yung target natin, I, we don't see any problem naman na that will arise uh, sa future. No? Meron na talagang stocks na ano, uh, nandyan. Dinadagdagan na lang natin ng mga nabibili natin ngayon. Sagana po ang ani, wala pong shortage.
Kumpiyansa ang N F A na makakahabol pa sa pagpapataas ng buffer stock. Sa April eleven, magpupulong ang N F A Council at inaasahang pag-uusapan ang pag-aproba sa mas mataas na palay procurement price. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.